Hello kabayan, ayan, good evening po. Ayan, medyo pawis tayo, nag-exercise tayo, so magpapahinga tayo. So ngayon sasagutin ko po yung tanong nila sa akin. So bilang caregiver dito sa Israel, may tanong po sila sa akin paano mag-apply papuntang Israel. So as of now guys is closed po, wala munang pumapasok na caregivers from the Philippines, closed po muna siya. Pero yung mga ibang bansa like Uzbekistan, Sri Lanka, Indian, may mga uh, naha-hire po sila papasok ng Israel. So, pumun- nakapunta ako ng Israel, nag-apply ako through agency po siya. Pero ngayon po guys is through P O E A. So, wala na pong agency to agency, pero hindi ko alam kung meron pa. Pero sa Pilipinas po ha, through P O E A po kayo mag-apply. So, yun po yung uh, inano ni President Digong noon na through government to government na po yung pag-a-apply. So, mas mabuti siguro na uh, magtanong kayo sa P O E A sa atin kung talagang open na, kasi yun po yung update talaga na sabi nila na hindi pa daw open yung mga nag-a-apply papuntang Israel from Philippines. Pero sa ibang bansa, yung mga ibang <clears throat> caregivers dito, ibang lahi, pwede na po. May mga nakakarating po. So, yun po. Sa mga ibang details, hindi ko po siya vinavlog o sineshare kasi hindi ako masyadong expert sa mga ganun. Hindi ako sure. Kaya kung alam ko pong hindi ako uh, one hundred percent, ninety-nine percent na expert sa ganong bagay, hindi ko na po siya kino-content or uh, vinavlog. Oh my gosh, na ano yung aking <coughs> lalamunan. Excuse me. Excuse me. So, yun lang po ang uh, update mga kabayan. So, thank you po.